Nakapokus masyado si Bulilit. Oh no! Oh!
Three, two, one, go!
Ah! Sa araw na ito mga kalahi, maghahanap tayo ng Western Dragon Fruit, Yeti Fruit at Gas Fruit. Plus, i-explore pa natin ang mga bagong update dito sa Bloxfruit katulad ng mga bagong mapa. Kasama ko pa si Bulilit mag-training para lumakas kaming mag-P V P. Kaya tabangan nyo na ang ating epic na paglalakbay. Let's go! Teka lang, teka lang, nandito na ang mga pirata. Oh my goodness, simulan na natin ang grind para mahanap ang Western Dragon, Gas Fruit at Yeti. Oh my goodness, ito ba ang magbibigay sa atin ng mga prutas na yon, ng mga mythical fruit na yon? Tingnan natin. Alright. Naka-light fruit tayo. Kuya J C, bakit ka naka-light fruit? Wala lang, gusto ko lang. At ang nakuha natin ay tere! <laughs> Spin! So, hindi lang sa pirate trade nakakakuha ng mga prutas mga kaibigan. Pwede rin tayong mag-roll kay Gacha, syempre. Bloxfruit Gacha, baka naman. Baka naman po. Teka lang, re-ritualan muna natin to. Ritual. Ibigay mo na sa akin yung Western pre. Come on, Gacha, kailangan natin saluduhan si Boss Gacha. Saludo, saludo.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Random fruit. Bye. <gasps> Oh my goodness. Oh my goodness. Hindi na masama. Yes, sir. Gagambino. <laughs> Gagambino na prutas. So yun ang mga kalahi, mga ilang oras na rin si Kuya JzGrit nagga-grind na mga prutas. At uh, ito na yung progress natin guys. Oh my goodness. So nakakuha tayo ng ano, yan, rubber, merong ghost, at merong blade fruit. At hindi lang puro trash yung nakuha natin. Nakakuha tayo ng dalawang malupit na prutas. Nakakuha tayo ng Kitsune fruit at yun nga kanina yung spider fruit. So para hindi masayang yung mga trash fruit na ito, eh gagamitin na lang natin to para makapag-grade tayo. Nagkaroon pa tayo ng fragments, di ba? At teka lang, meron ko napansin dito guys. Meron palang chessboard dito guys. Minsan laro tayo dito ng ano, chess guys. Sino lalaban sa akin ng chess dito sa Bloxfruit? Teka nga, nakokontrol ko ba to? Ah, hindi nakokontrol. Kailangan meron akong ano, kalaban. Okay, next time. Chess tayo next time guys ah. Kung mapapansin nyo, yung N P C, sinusundan na tayo kahit saan tayo pumunta. Ay no. Sinusundan tayo ng tingin ha, hindi siya naglalakad. Pero di ba, may animation na yung N P C. Di ba? Lupit ng update. So, i-trade na natin tong fruit na to sa easy raid lang guys. Siguro flame lang. And of course, susubukan ni Kuya JzGrit kung malakas pa rin yung Buddha dito sa update na to. Kasi, na-nerf daw eh. Na-nerf nga ba? So, tingnan natin. Okay, permanent Buddha. Equip mo na Kuya J C. Confirm. Nagbago yung icon. Mas pinaangas. Pero tingnan natin kung ganun pa rin kalakas. Alright, transformation. Lumiit daw yung range eh. Normal, normal. Parang malakas pa rin naman. Parang malakas pa rin naman. Tignan nga natin mabuti kung umikli yung range. Sige, suntok tayo. Dapat sa bilog, nasusuntok natin pag dumaan siya sa bilog or pumasok siya sa bilog. Okay.
Parang ganun pa rin naman guys. Malakas pa rin yung Buddha. Buddha number one pa rin mga kalahi. Very easy. Very basic. So ay mga kalahi, gusto ko lang palang magpasalamat sa mga nakakatuwa at nakakatouch na comment nyo. Ang sabi sa mga comment, uh, K J C, welcome back. K J C, na-miss ka namin. K J C, kahit sobrang tagal mong nawala, solid pa rin yung suporta namin sa'yo. So yan lang, natutuwa lang ako sa mga comment nyo at uh, sobrang nagpapasalamat ako dahil kahit sobrang tagal kong nawala, nandyan pa rin kayo, handang suportahan si Kuya JzGrit. So ayun guys, gusto ko lang magpasalamat at gusto ko lang sabihin sa inyo na na-appreciate ko kayong lahat. Ayan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta kay Kuya JzGrit. At habang wala pang pirate trade mga kalahi at out of stock pa ang mga paninda ni Bloxfruit Gacha, eh mag-explore pa tayo ng mga bagong mapa dito. Okay, pero teka lang, merong snowman dito. Belated Merry Christmas pala sa inyo mga kalahi at Happy New Year sa inyo mga kalahi. Alright, at teka lang, may Christmas tree. Christmas tree, bossing. Teka lang, pwede ba akong kumuha ng regalo? Hindi! <laughs> Hindi ko na naabutan yung update na uh, pwede kang kumuha ng regalo. Sayang. So yun, sa previous episode nga natin, na-explore na natin yung fort. So yan, ito, na-explore na natin to. Ayun, ito, sa Hydra Town. Ayun oh, grabe naman, ang lupit ng update. Teka lang, explore natin. Ito yung ano, set home point. Ang ganda ng mga bahay. May boss dito, di ba? Sana yung boss dito? Teka lang, pwede bang pumasok? Anong meron sa loob? Bawal pumasok. Oh my goodness. Ah, dito na ba yung ano, yung boss? Ayun, nandito na nga yung boss, guys. Mas maganda na yung bahay niya. Ano nga pala pangalan ng boss na to? Hydra Leader. Hindi na yung ano, yung may pana. Sino ba yung boss dito? Yung naka-love fruit, nakalimutan ko na, guys. Teka lang, labanan natin to. Kuha muna tayo ng quest. Kay Hydra Town Quest Giver. Confirm. Gamitan natin ng Dragon Fruit to. Eastern Dragon Fruit. Ang katapat mo, tropa. Pakita ko lang sa inyo guys yung ano, animation ng ilag-ilag. Ang lupit ni. Napansin nyo ba? Uy, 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 uy. Kita nyo, umiilag-ilag ako. Okay, E. Tingnan nyo ilag-ilag. Ilag-ilag. A. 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 Uy, naubos na, naubos na. Katapusan mo na. Bang. Baga, buhay ka pa rin. Oh my goodness, ito na lang, panapos. Yon. Teka lang, may tao dito sa puno. Ay, hindi pala tao. Chest pala, kala ko tao. Oh, yung angas ng animation ng chest, guys. May pag ganun. At teka lang. Ooh. Anong meron dito? Ulo ng dragon. Guys, comment down below kung anong meron dito. Pero, pasukin na natin. Okay. Dojo Trainer. Ah, okay. Ito pala yung sinasabi nyo sa comment section. Okay, interact. Dojo Trainer. Anong meron dito? Welcome, Young Dragon. We have a lot we can teach you here. White belt. Today's teaching focuses on admittance. Ponder its meaning and seek Clarity. Return when you have unraveled its mystery. Progress zero. Ano to? Ano to guys? Paano to? Comment down below guys kung paano to. Dito naman, Dragon Wizard. Anong meron dito kay Boss Dragon Wizard? Young Dragon, I only teach students who have finished learning everything which this dojo has to offer. Ito pala yung next level si Dragon Wizard. Dito muna tayo kay Dojo Trainer. Comment down below guys kung paano to. Ayoko manood sa YouTube. Gusto ko manggaling sa comment nyo guys. Teach me. And then dito, Dragon Hunter. Okay, anong meron dito kay Boss Dragon Hunter? Listen well. Fledgling, I only train those who grasp the foundation of what this dojo offers. Prove you're worthy or don't waste my time. So wala pa tayo dito guys. At eto, si Bossing Uzoth. Kausapin natin Bossing Uzoth. It is I, the legendary Uzoth. What's up? Style. Ah, okay. So, dito yun. Palitan natin yung ating fighting style. Ayun. Dito ka na pala ngayon nakapwesto, Bossing. And then, eto merong portal. Anong meron dito guys? Comment down below guys kung ano meron dito. Tapos, merong mga ilaw. Umiilaw-ilaw tong isa. Etong isa hindi umiilaw. Etong isa rin hindi umiilaw. Anong ibig sabihin nito? Teka nga, kausapin nga natin to. Nagpalit na ako ng fighting style eh. Baka may magbago. White belt? Wala. Anong dapat kong gawin para mag-progress dito guys? Oh my goodness. Try nga natin makipaglaban sa mga bagong kalaban dito. Eto. Venomous Assailant. Ah, eto. Nandito sila sa taas mga bossing. Dito kayo sa tuktok ah. Oh, okay. Come here bro. Uy, kakaiba na yung Dragon Talon, Lods. Ba't ganun? Ang angas na pre. May ano na. May marka na ng kamay. Kita nyo guys, kapag sumusuntok may marka. You know, uy, yung skill. Nirework ba tong Dragon Talon? Where skill, Zay? Okay, parang hindi ko masyado makita yung effects. Ulitin natin yung Z mamaya ah. Dito muna tayo sa X. X. Oh, nirework nga, boy. Oo, iba na siya. C. Oy! Ano yun? Tumatalo ng sobrang taas. Oh my goodness. Letter C, letter C. Tumalon. Babagsak. Bam! Angas boy. Z. Alright. Hindi ko makita yung dragon. Bumabaon sa lupa yung dragon. Okay, pataas. Z. Ayun oh, di ba? May kaluluwa ng dragon guys. Hindi na natin kailangan mag-skill. Normal, normal na lang guys. Normal, normal. Okay, natapos na natin yung quest. Tingnan nga natin kung nagkaroon tayo ng progress dito kay Dojo Trainer. Baka yun yun, no? Wala pa rin. Zero progress pa rin guys. Oh my goodness. Okay, tapos na tayo dito sa Hydra Island mga kalahi. Saan naman tayo? Try natin dito sa Great Tree. Tingnan natin kung anong pagbabago dito. Uy, may poste na pre. May mga buildings, buildings na. At ano pa? Ayun oh, may mga sungay na pre. Mga angas. Ito po dito, ang daming bagong structures. Yung mobs, ah, ganun pa rin. Meron na mga punong tumumba dito. As yung puno, ganun pa rin. Dinagdagan lang nila ng ibang structure dito.
Haunted Castle. Anong bago sa Haunted Castle? Parang ganun pa rin. Wala masyadong nagbago dito sa Haunted Castle. Nawala lang sa usot dito. Lumipat lang ng pwesto. Ayun oh. Bagong arena. Ayan, friendly arena. What's up, training dummy? I miss you! Teka lang, practice nga tayo ng combo dito. Oh, hindi tumama. <laughs> Mali-mali yung combo ko. Isa pa. Ba't ganun? Ano to, nirework na rin nila yung Spiky Trident? Diba na? Flying Trident full. Testing nga. Nirework yung Spiky Trident, bossing. Kaya nagtataka ako bakit hindi nahihila yung kalaban. Ako lang ba to? Sa akin lang ba nangyayari to o nirework talaga? Yun na, hold ko ah. Ah, diba? Hinawakan niya yung trident niya. Ibato niya dito. Tututok ko ah. Oh, X. Oh, hindi tinatamaan. Why? Ano yun, bug? Pero yung Z tumatama. Ano tama yung Z? Teka nga, try nga natin sa ibang mobs. Baka kay training dummy lang di gumagana. Ito may bagong lugar din dito. Ito, try natin dito ah. X. Ayun! Normal, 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 normal. X. Tapos ka. Bang. Wala pa akong combo guys. Pero yun lang guys, napansin ko, hindi gumagana yung Flying Trident full kay training dummy. Try nyo din. Baka sa akin lang hindi gumagana. At sa wakas mga kaibigan, nakakuha din tayo ng matinong prutas. Doll fruit! Oy, eto na si Ian, Ian! Ian! Dito tayo tropa. Ayan na! Sana, sana. Uy, <laughs> legit nga pre. Hindi pa ako lugi dito guys. L, L trade to, L trade. Ayan, okay na to. Venom Yeti. Venom Yeti. Goods. Okay, goods, goods, goods. Goods ah. Okay na to, okay na to. Okay na to. Okay na to. Okay na to. four, three, two. Oh my goodness. Oh my goodness, meron ako Yeti. Shout out po kay Ian J zero four. Maraming salamat kaibigan. Nagbebenta po wala ako ng merch. Kung gusto niyo pong bumili, ito po yung design. Petmalu sa harap, petmalu sa likod. Bili na po kayo. eleven Robux lang po. Oh my goodness. L trade ba to or good trade? Ito na si Ark guys. Nasaan na yung gas? Ayun, legit. Guys, tignan natin kung papayag siya dito. Pinakita lang. Uy, trash po. Wag, wag, wag. Okay lang, okay lang, okay lang. Alam ko mabait ka pero kailangan ibigay ko yung pinaka-best spot ko sa'yo. Shout out kay Arx ha, dahil sa ano mo ha, napakabait mo. Sound. Ano pa? Six Venom ko, quiz. <laughs> Ang dami na palang Ben. Ang dami niya palang Ben. Ox na to. Dagdagan ko pa, parang nahihiya pa ako eh. Ito. Ayan, dalawang sound. Dalawang sound. Okay na ba to? Okay na ba to? Okay na ba to? Ayan na.
Si Ark lang pala ang tutupad ng mga pangarap ko. Ark, maraming salamat. I love you. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. G G's po. Salamat, salamat kay Ark. Alright, mananatili ka sa aking puso. Maraming maraming salamat. Oh my goodness. So ayun na nga po mga kalahi, nakuha ko na nga po yung Yeti Fruit at yung Gas Fruit. Pero hanggang ngayon, wala pa rin ako nakukuhang Western Dragon Fruit. Oh my goodness. Ang hirap niya makuha dahil sobrang rare. Pero tuloy-tuloy lang tayo mga kalahi sa paghahanap ng Western Dragon Fruit na yan. Baka ito na yung hinihintay natin. Bloxfruit Gacha, baka naman. Bye. <gasps> Oh my, lagi mo ako binibigyan ng flame. So ayun na nga mga kalahi, nandito nga po ako sa arena dahil meron tayo ditong special guest. Special guest, nasa na you? Pero ayun na nga bang, ayan na nga, oh my goodness, binanatan na nga po tayo. At nandito na nga po si Bulilit Gaming. Bulilit, anak, namiss kita. Namiss kita. Aray, ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Hello.
So yung rules natin, ayun guys, ano to, idea to ni Bulilit, best of three. So round one, boxingan lang, gamit ang dragon, ha? Ito lang oh, M one M one lang. Tapos, second round, yung magtatransform tayo yung Imperial Evolution.
Okay.
Tapos, suntukan lang yun o skillan na? May kahal ah, may halong skillan.
Uh, may skill na.
And then, yung third round, dragon form. Tapos, buhusan ng skill. Okay?
Dade, dade.
Ano?
Pwede ba ako mag, ah, magdagdag ng isang ano, isang rule?
Anong rule? Sige.
Walang gagamit ng kahit anumang ano gamit.
Basta dragon lang.
Yes.
Sa lahat ng round.
Yes.
Okay, sige. Dragon lang. Walang gagamit ng melee, walang gagamit ng sword, walang gagamit ng gun. Malinaw, malinaw, malinaw. Round one. Namiss nyo ba kami? Namiss namin kayo. So, eto na guys, suntukan lang. Kahit saan to. Come on! Come on! Come on! Suntukan moments. Kalmutan moments. Wala, makunat ako.
Walang awakening ah.
Walang awakening. Normal. Eh, teka lang, mamatay ako. <laughs> Mamatay ako. Uy, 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 joke lang. Hindi ka lang matatalo pa ako, boy.
Ah!
Uh, ay, hindi. No! Nakapokus masyado si Bulilit.
Ah!
Oh, no! Oh, no! <laughs> Natalo tayo. Grabe naman yung focus ni Bulilit. Talaga namang nakapokus fire. Naka-laser focus. So, ang score, one zero.
One, zero.
May prize to. Permanent dragon to. Tsaka pamasko. Game three, two, one. Yan. Okay, Super Saiyan. Round two.
Three, one, two.
Fight. Pwede na mag-skill to. Oh, pwede na pala mag-skill to.
Yes.
Patay ka ngayon sa akin. Hindi na kita pagbibigyan. Hindi na kita pagbibigyan.
Hindi ko na bibigyan.
Ay, bawal yan!
Anong bawal? Ay, oo nga pala! Sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Sige, papabawas ako dahil ano, sumuway ako. Sige, bawasan mo ako.
Okay na yan, okay na yan, okay na yan.
Okay.
That's good.
Okay na, okay, okay. Sorry, nakalimutan ko. Bawal nga pala kumombo. Ano ka lang tibaklong naman, Kuya J Z. Tayo tuloy na combo. Pwede mag-before?
Bawal.
Bawal? Ba't bawal? Ano nga alam pala?
Bawal din. Against the rules, against the rules.
Against the rules, the rules ka pa, ha? Boom! Against the rules ka pa, ha?
Ah!
Huli ka, boy! Balibag! Balibago! Boom! Huli ka, bata! Balibago! Bang! Balibago! Aray! Aray! Ratratan! Ratratan moment! Ratratan moment!
Bo!
Huli ka, boy! Wala ako dyan, boy! Ang galing mo naman umilag, Lodi Cakes! Bag! Ako na una! Boom! Ako na una!
Ah!
Boom!
Sakit! What the
Huli ka! <laughs> Aray!
Ah! Ah!
Boom!
Ay!
Boom! Konti na lang, konti na lang, konti na lang buhay niya.
Ay, tuloy! Wag po!
Anong wag po?
Uy, naubos na! Naubos na!
Boom! Let's go!
Sakto, sakto!
All one.
Saktong, sakto! Naubos yung ano ko!
Wala.
Transformation ko!
Hindi ko nakasalanan yon, boy. So, eto na guys, ang round number three. Dragon form na to, ah.
Three, two, one, go!
Ah! Ah! Oh my goodness!
Okay na.
Game?
Three, two, one, fight!
Let's fight! Bang! Then, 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 aray, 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 aray. Ako naman! Boom! Kala mo ikaw lang, ah. Kala mo ikaw lang, ah. Kala mo ikaw lang, ah. Meron din akong ganyan, pre. Boom! Dragon sa dragon! Dragon sa dragon! Ikot-ikot! Paluputan! Paluputan ng Western Dragon! Paluputan! Paluputan! Taas ng lipad mo, Lods! Boom! Ang kunat yun, ah.
Kukunat mo din eh. Wala tayong walang pagdadamage eh.
Pakunatan! Pakunatan! Boom! Masakit ba?
Of course.
Boom!
Ah! Na-cancel! Kaya
Boom! Tapusin na natin to. Aray! Nagwala siya, magwawala din ako. Magwawala din ako. Kala mo ikaw lang.
Ah!
Boom! Oh my goodness! Double Dragon! Father and son duo! Good game, Bulilit. Good game, Bulilit. Napakaangas ng Western Dragon ni Bulilit Gaming. Ay no! Ah, ano yun? Haki pala yun. P- pwede na ba ako sumakay?
Eh.
Hindi pa rin. So yun lang mga kalahi. Sana po nag-enjoy kayo sa ano namin, content namin ni Bulilit Gaming. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. At next time, ah, hopefully makapunta dito si Bulilit Gaming at maglaro naman kami ng ibang game bukod sa Bloxfruit. So yun lang mga kalahi. Maraming salamat po. Bye-bye.